Meron pa rin sa ilalim yung mga di supot-supot.
Masdan nyo po ang sitawan na napinsala ng Bagyong Carina.
Yung nakatayo.
Ayan. Ito po ay balagan. Ayun.
Ay, oh! Ay, nababaloktot.
Balagan.
Tama.
Aha.
Ay!
Balagan at bumagsak na balagan. Yan. Kawawa naman ang may-ari ng sitaw.
Yan!
Sana matulungan ng gobyerno.
Ay, pakita mo yan, Rhea.
Ah, wait lang po.
Kabunton.
Naibagsak na siya ng bagyo, meron pa rin ang problema, mga uod naman.
Oh, yan ang kabunton, oh. Ayan, yan.
Ito po yung uod na hindi tinatabla ng gamot na lason. Panawagan sa DA, pag-aralan nyo po kung anong gamot o lason na makapatay sa mga uod na to. Yan, ang dami po niya.
Ito, oh, ang daming kawawa.
Itong uod pong ito ang namiminsala sa pechay, sa sitaw, at sa iba pang mga gulay dito sa Laguna.
Sa anumang halaman. Kahit mais. Kahit mais.
Kahit po mais.
Nakakawa.
Para sa DA, pag-aralan nyo po sana ang mga uod na to.
May kilala ka.
Sa Facebook ko.
Ay, oo. Masyado yan, ah.
Sa dami.
Basta bumunton ang kuwan niya. Ay, oh. Ipon eh, oh. Tamo, oh. Ipon. Nakaykay. Ang dami, oh. Oh. Yung ilalim ng dahon, oh. Ang dami. Ay, ay, tamo, ay. Tamo, binuklat ko, ay. Oh. Ito po. Ang dami, oh. Dami.
Bumagsak ng Bagyong Carina ang balagang ito. Ang problema ngayon ay mga uod.
Oh, ang dami, oh. Diyos ko, Panginoon, ang dami, oh. Aray, ay, ay, tamo, ang dami, oh. Bunton-bunton, oh.
Bunton-bunton.
Hindi na makakaobra. Hindi kung walang uhod, mapapangunan ko pa kahit nakahiga.
Aha.
Eh, wala eh.
Pero nabomba nyo na.
Wala eh. Binomba na ito, hindi rin. Hindi rin namatay.
Anong gamitin nyo yung mamahaling lason? Wala rin.
Yun yung Prevathon.
Yung kill na tinatawag.
Alahokan ko na. Ha?
Yung kill.
Oo din, yun lang silang hindi. Pero yung Prevathon, Lannate, ano pa yung isa? Ganun kamahal ang Prevathon. Diyos ko, isang maliit, 800. Mahigit, 850. Ah, ito mo naman nilipana sa ilalim, oh.
Dami nga.
Diyos ko, Panginoon ko. Basta may dahong kuwan. Ay, ay, bunton-bunton. Putang ina, anong mangyayari sa buhay mo riyan? Bumbayin mo ito, hindi mo mapatay yan. Nasa ilalim.
Panawagan sa DA, pag-aralan nyo po sana ang mga uod dito sa Calamba, Laguna na namimerwisyo ng mga gulay na pananim ng mga magsasaka.
Ay, ang dami! Oh, my God, kaya labo. Pero may nakakaawa naman ako, matanda.
Kahit po mga pechay, mais.
Ang akin, 2 kilong pichay. Said, yan.
Ayan.
Pichay yan eh.
Ah.
Ah, Diyos ko.
Ito po mga uod na yan. Oh. Pasyal po kayo dito.
Eh, panay ang ganyan.
Ipo-forward ko ho to sa opisina ng ano, ng DA.
Oh, panay ganyan hanggang dulo. Pero walang uhod. Mapapangunan pa yan. Eh, kinain na pati bunga eh.